Yo, kamusta kayo mga katormo? And for today's video, may share lang ako sa inyo. Lalong-lalo na kung lagi kang dumadaan dito. Kaya eto at medyo kabilisin ko lang yung video. Galing nga pala tayo ng S M North nito. Kaya eto mga katormo, lagi nyo ba nadadaanan tong part na to? Dito sa may Quezon Avenue, Ibabaw. Abay pag dito kayo napadaan, eh gumilid lang kayo dito sa may bandang kaliwa ko. Para maiwasan niyo yung mga pamatay itlog na lubak sa gitna. Ayan, kitang-kita niyo naman yan, may mga tagpipang kulay itim na akala mo mga laway ni Venom. Oo nga pala, hindi lang hanggang dyan yun, hanggang dito pa sa may unahan niya. Bago ka mag-stoplight, sigurado malalawlaw ang itlog mo. Pero huwag kayo mag-alala kasi yung iba dito ay natapalan na. Kagaya nito. At syempre may pahabol pa yan pagtawid niyo ng stoplight dito. Dito banda sa may unahan kapag napapasok ka sa may bandang kaliwa. Kung ako sa'yo, lagi kang sa kanan dumaan. Ito mga katormo, ewan ko ba bakit may humps dito? Iwasan niyo yan kasi kung maluwag yung brief mo tapos naalog ka, aangat talaga yan hanggang puson mo. Kaya lagi kang magbibrief ng masikip. Huwag yung laging bacon. Kaya alog na alog lagi yung itlog mo sa mga lubak kasi maluwag yung brief mo. So paano, hanggang dito na lang muna. Wala nga pala tayong shortcut ngayon. Alam niyo naman yung ulan, ayaw na tayong tigilan. Ilang araw na rin nilalamig yung itlog ko dahil sa panahon na yan. So let's go!